Kabalo ka, day. Usa ra gyud ang rason nganong ma-discourage ang imong uyab. Aside sa imong batasan, mga basic naman na imong personality, attitude, mga dealing sa kinabuhi, normal naman ko na nga, masabtan ra na sa lalaki kay mag-adjust ra po na siya, samot nang nagugma siya sa imoha. So ang rason god, nganong ma-discourage god ang lalaki, kani gyud, nga wa na hibalo ang uban, pero ako nasuhito gyud ko. Kay daghan man kong mga barkadang mga lalaki. Kani gyud ang rason og pinaka bottom line nganong ma-discourage ang lalaki sa usa ka babayi. Kanang iniglili niya, nangagibang na na diha day kana automatic mo back out ko ng lalaki. Miskag unsa pa ka kagwapa, miskag glass skin pa ka, hamis ka kaayo, dagko kay kag mga panalganan, mga sampot og dughan. Pag iniglilian na day, nangabangil na na diha. <laughs> Paglilian na diha, wa na'y bangkil, nangapudpud na tanan, wa na gyud. Discourage ko ng lalaki. Wala goy lalaking magdugay. Og naa man kay lalaking moagwanta na manyak na. Manyak na. Muna kato mga lalaki nga ganahan rang motilaw. Kay ang lalaki gyud nga presyoso gyud kaayo ang iyang pagkalalaki, iya pong giatiman ang iyang kaugalingon og naduna aduna gyud siya prinsipyo sa kinabuhi. Miskag unsa pa kakagwapa, iniglili niya, dako na kay bangil. <laughs> Wag yun. Praktikal ay gyud ta sa atong tambag. Usa man gyud na sa makadiscourage sa mga lalaki. Paglantaw niya, mura na magnapiang ni. Mura magnalisa ng aping ani. Di na gyud na magdugay nimo. Bastag naay magdugay, manyak guna. Naing biyaan ra po kapag kahuman. Nya panalag sara kay maswerte an anak mo nang kamo, ampingi gyud ng inyong mga flagpole diha. Aya gyud nag ipasagad og wara-wara og waldas. Kay basin unyag moabot na ang panahon nga di na mo igat. <laughs> Nihubas na inyong pagkakatol. O kay daghan mang ingon ana. Kay mintras batanon pa hala sige, pabunlay tag daghang lalaki kay mo tilaw god lagi lain-lain lagi kay mulay kalipay. O nya kay mabalaw ra man gud ta. Mura man gud nagsud-an nga tanto na tong kinaon moabot gyud ang adlaw nga mabalaw gyud tag di na taganahan kay nakakaumay na. Upload na kay paminaw. Ganahan na tag mo settle for good. Mao naman na. Ganahan ta nga makita na gud og lalaki kanang tinud tag higugma, respeto unta. Mga hilas kaayo mo, magparespeto mo sa mga lalaki unya gibang na ng inyo diha. Unsa man mo? Mga gold mo? <laughs> Oh, kay daghan man magparespeto kuno sa mga lalaki kay babaye gyud kuno sila. O angay magong respetuan ang mga babaye. Pero kung imo pong kaagi di angay respetuan, mo nang ma-discourage po ng lalaki kay paglanta unsa naman imburnal naman di naman ni maooy. Nanimaho naman ning kagwa nga na slide. <laughs> Namura naman ning lahi nga lobi. Logos naman ni madutlan. Baga naman kay kubal ning alingagngag ani. Misige ko no ikaw lalaki tarong adunay prinsipyos kinabuhi. Wala pa kay tatsa. First time pa nimo nakita ka murag mga oras. Na di ka kamo atras. Ngita kag kalipay pero paglantaw nimo abat pod. <laughs> Imong gipangita kalipay pero paglantaw nimo basta lagi anaconda. <laughs> Mo na mga rason gyud nga lalom kay sa nga tanan nga anha gyud ma-discourage ang mga lalaki. Pero kalagmitan sa mga lalaki, di na sila mo istorya sa mga babayi. Kay sila pod, aduna po na sila respeto sa mga babayi nga di nila ingnon nga day. Di na lamang ko nimo day. Nabugwalan naman di ni. <laughs> Nalungi naman di ni day. Nangawi-wi naman di ni. Lain na magpurma. Mura mag-scrambled egg. Of course, dili mo sulti ang mga lalaki anak kay dako po na sila respeto sa mga babayi. Mobiya na sila. Mangita na sila pamaagi, mga rason-rason. Pero ang tinuod gyud, na-discourage. Oh, na-discourage na kay pagkakita nila nay onggoy gabitay. <laughs> Murag ni action ka paralyze. Mao na, manang ayaw mo. Before mo mo judge sa mga lalaki nga mamiya sa inyo ha o ma-discourage sa inyo ha mga babayi, i-double check sa inyong kaugalingon. Kay akong osbon, dili ra gyud ang pisikal nga pananawon ang ginalantaw sa mga lalaki. Oh, automatic na sila maibog, gwapa ka, sexy ka, hamis ka, dako kag bog, dako kag sampot. Malipay na sila ana, magaursa-ursa na sila, magkabuang-buang na na ilang fallopian tube sa mga lalaki, basog makatilaw ta ani mo ni mo na. Pero kung mahisak pa nila nga abat di ay ni, arang na na sila. Ana man na. Manang ampingan gyud nato atong mga kaugalingon. Ato gong i-preserve ang atong kaugalingon until moabot ang right person sa atong kinabuhi nga siya na gyud mohugno sa imong balayan og pintukan. Kana lami na kaayo nga paminawon. Nang ayaw mag inanggolon diha day. Taro nga inyo mga desisyon sa kinabuhi kay na light na ko inyo mga fallopian tube.